Kinumpirma ng aktres na si Jodi Sta. Maria na titigil muna siya sa kanyang pag-arte para i-pursue ang kanyang master's degree. Inihayag ng aktres na siya ay mag-enroll sa master's program in clinical psychology ngayong taon. Saad pa niya, bilang isang tao, she can do so much more na parang meron pang life outside the show business. Naisip umano niyang she's an actor but she can put on another hat. Saad pa ni Jodi, long-term dream niya na maging accessible ang mental health services para sa lahat. Kaya naman, nais niyang mag-put up ng isang maliit na mental health center para maging accessible sa lahat, hindi lang para sa mga taong kayang magbayad. Nung siya raw ay nagsimulang mag-aral ng psychology at ginawa ang acupuncture detox at nakuha ang kanyang certification, yun talagang kanyang nasa puso. At God willing, yung dream na yun will turn into reality. Dagdag pa ni Jodi, she loves being a student dahil she enjoys learning. Sa kabila ng kanyang upcoming break, nananatiling abala ngayon si Jodi dahil sa kanyang commitments tulad ng tinatapos nilang film project na nakatakdang mag-wrap up ngayong buwan at hinihintay din ang airing ng finale ng Lavender Fields sa January 24. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, TatakRMN.